Okay, good morning mga ka-nature, ano? Uh, andito tayo ngayon sa ating sagingan kung saan uh, papakita natin kung paano natin lilinisan itong ating lakatan mga ka-nature. Uh, ito ating lakatan is uh, kailangan natin ng paglinis mga ka-nature. Anong gagawin natin mga ka-nature? Ito, tatanggal natin itong mga to. Ito. Para yan. Kailangan mga ka-nature, mga ka-nature, tinatanggal natin itong mga ito para lang sa ganun ay masustansya yung ating lakatan mga ka-nature. Kailangan ng pag-aalaga. Ganito talaga ang lakatan mga ka-nature. Kailangan ng palagi ang paglilinis, spray, para maganda yung kanyang bunga mga ka-nature. Ito, kailangan tatanggalin natin itong mga to para tuloy-tuloy yung kanyang paglaki, no? Yan mga ka-nature. Kailangan ang palibot nito mga ka-nature dapat malinis mga ka-nature. Kailangan natin lilinisin para yung mga insekto mga ka-nature, ah, hindi madapuan ng insekto yung ating lakatan mga ka-nature. Kasi yung lakatan natin, pag hindi ito nalilinisan, malamang masisisisin yung palibot nito. Kaya para sagana yung ating kan, ano? Ganito po mga ka-nature. Ayan. Kailangan malinis talaga ito mga ka-nature. Ayan. Maliliit pa yung iba. Pero yung iba naman, uh, may bunga na. Ayun, uh, yun, uh, yung binabalot po natin mga ka-nature para mali sa sakit. Ayan po mga ka-nature. Makikita nyo yan, may bunga na po yan. Para nang sa ganun ay uh, walang dadapo na insekto mga ka-nature. So makikita nyo, ayan, yung iba, uh, maliliit pa. So yung ating lakatan mga ka-nature, hindi naman ganong kalaparan to. Pero uh, ilan lang yung mga uh, tumubo, no? Ayan. Ayan po, ito po, eh, nalinisan na natin to mga ka-nature. Ito, part, itong part na to. Ayan. Ayan mga ka-nature. So marami marami salamat, no? Uh, sa panonood.